Sonya! Sonya's Garden, baby! Ayos mo na rin. Peace, peace. Mm. Oh, wala ko nang ibig nito. Mm. Ayos ba? Yan yung suit ko, ha? Ah. Ah, nakita mo na ba yung suit ko? Dito tayo sa salamin, ha? Oh, kitten. Kay babe to, ha? Babe. Ayun, babe ko. Oh, gusto mo makita? Ha? Ayun po ang baby ko. Ay, nakaharap pala sa akin. No? Hmm. Ha? Ayos ba?
Yung room natin, babe.
Ay, room. Oh, yan daw. Amoy surot. Ay, amoy surot. Eh, kaya... Amoy alimuong pala. Amoy alimuong. Nakita niyo ba yung room?
Ang Sonya.
Yan. Amoy alimuong. Pero malaki, ha? Oh. Tapos pa isa. Ito naman. Hindi, amoy lupa. Ito. Amoy lupa naman to, ha?
Ayaw kong higaan.
Ah, ayaw niya higaan daw yun. Kasi amoy lupa. Pero pag nakita mo yung toilet, ha? Tari ka. Ito yung toilet. Kaya bubuksan mo na yung C R, ha? Ah, yung, yan, ayos, ha? Ano yung toilet? Ha? Ayan, sa likuran ko, oh. Ayos. Tingnan mo naman, laki ng German shower. Ang lagay.
May panghugas na.
Ha? Panghugas ng puwet. Ha? Sino makita? Dali. Kumuha tayo ng panghugas ng puwet. Ayan po ang panghugas ng puwet. Oh, sprayan natin yung sarili nyo, ha? Oh, narinig nyo? Ayan. Oh, panghugas din sa lababo. Spray, spray, oh. Ha? Oh. Ayan po. Pero itong sabon na to, map, napakabango nito. Ayan, ayan. Salamin tayo, ha? Ayan. Teka, masyadong ano eh. Ito, ayan. Oh. Mabango to, mabango tong ano to. Ha? Hmm, kakaadik. Hmm, bango yan, mabango. Ha? Alright. Okay. Teka, nakita niyo na ba yung shower ko? Ha? Ganito yung gagawin ko sa condo ko.
Yung pebbles.
Ha? Oh, taihan ni Sweetie. Ayan. Taihan ni Sweetie yan. Oh, may mga steps pa ni Sweetie. Oh. Yung Sweetie, yung pusa namin yun. Ayan, kita mo ha, shower yan. Ayan, ito. Towel ni Sweetie yan eh, kulay pink. Eh, nalaman namin lalaki. Pink ang nabili ng asawa ko. Ha? Okay. Hmm. Hmm, ayan, may petals flower pa yan para sa asawa ko yan. Mamaya ibibigay ko. Ha? Hmm. Ito tayo. Oh, teka, patay mo na ilaw. Hmm? Hmm.
Yung isang bed.
Oh. Ha? Yung isang bed?
Yung isang bed. Ayan o.
Ah, ito. Teka.
Sandali ha. Papakita ko tayo isang bed niya. Yan, isang bed. Yan. Kapag pagod ka, yan. Pero hindi kami kasya ng asawa ko. Ewan ko sa kami natutulog yun.
Ito yung dalawang bed ang gusto ko.
Hmm. Dalawang bed daw. Ito yung isa. Ay, yung isa, hinihigaan niya. Ayan. Okay. Ha? Ah, gusto mo makita yung spa.
Yung
Pang spa niya. Eh. Spa to. Pero tinatambaan lang namin ng gamit eh. Ayan. Spa yan. Pag gusto mong magpamasahe, papatapa ka sa paa yan yun. Ha? Okay. Mga libro. Gusto mo makita ng libro?
yeah.
Hmm? Huwag na. Daming libro kasi.
Tingnan mo muna.
Hindi mo mabasa. English. Yan oh. Oh, libro. Kinakalat nga lang namin eh. Gusto makita pa lahat. Ba, meron pang isa. High-tech. Ha? Gusto makita high-tech? Ha? Gusto makita high-tech? Ito, high-tech to eh. Oh. Hmm. Hulaan mo kung ano laman nito. Ha? Hindi ko papakita sa inyo. Mamaya papakita ko. Ha? Okay. Ang vintage na ventilador. Ayan. Vintage. Vintage yung casing. <laughs> Vintage daw yung casing. Ayan. Vintage yung casing niya. Ha?
Yung ref natin.
Ah, yung rep din. Vintage ang casing niya. Teka, teka, teka. Ay, sa rep, ha? Ah, ah, ay, sa rep. Hmm. <laughs> Yan. Kala mo, aparador, no?
Ang laman.
Cabinet pala. Pagbukas mo, charan! High-tech! <laughs> Debo pa, oh. Oh, ayan, laman, oh. Mm, may ice cream si babe, tapos anong ba ba? Ah,
Ice cream na to now.
yun, pineapple. Tapos meron siyang sterilized milk, C two. Sa akin yung dalawang pineapple dyan.
Ice cream na to now.
Okay? Ha? Ang laman lang niyan kanina, apat na bottle ng mineral. Hindi ko alam kung mineral. Matagal na yata dyan yan eh. In-stock nila. <laughs> Mukhang apat na taon na. <laughs> Okay, close na natin. <laughs> Ah, ano? Hmm? Okay. Pero ayos siya, ha? Okay ba?
Ay, mas maganda pala yung orchids eh, kaysa dun sa rose eh.
Ah, yung orchids. Oo nga, no? Tingnan yung asawa ko. Ha?
Kaysa dun sa rose.
Oh, ayan.
Na binigay mo sa akin, ang pangit.
Ayan ang asawa ko. Siya daw si Kalya Lily.
<laughs>
Ah, hindi pala. Siya pala si Diwata. <laughs>
Kunin mo na yung sabon, babe. Tsaka yung shampoo.
Oh, kukunin ko na nga eh. Kamainip, bukas. Wala na yan. <laughs> Tangay na natin yan.
Pero mint.
<laughs> Okay. Hmm. Ito naman ang mahiwagang pangpaganda. <laughs> Lamesa ng pampaganda. Hindi ko alam kung anong tawag niyan. <laughs> Antigo. <laughs> Antigo lang. Bah, antigo yan. Ha? Tingnan mo, meron pang ano yan. Ha? Sandali, sandali. Papakita ko sa inyo kung anong nasa loob nito. Ha? Yan. Ha? Pangalis ng ipis. Ha? Pandan. <laughs> Manlagay sa kanin, pinangalis ng ipis. <laughs>
Kaya pala yung kanin minsan amoy ano, lasang ipis.
Alin? Alin yun, babe?
Yung kanin, minsan lasang ipis.
Ah, yung kanin, minsan lasang ipis, okay. <laughs> Flying kiss naman dyan, ah.
Ayoko na. Gusto ko kiss ulit.
Ay, oh. Kiss ulit? Oh, sige, sandali.
French kiss ulit.
Sandali. Sandali, ah. Kikiss daw ako sa asawa ko. Sandali. Huh? Ay, ay, ay. Para mas maganda, ha? Kikiss tayo sa asawa ko. Hmm? Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm?
Ah, sige na, bye-bye na, ha? Bye-bye. Wait, bye-bye ka na.
Ayoko.
Bye-bye.